Oh, DaddyMoto, okay yung farm mo ah. Ha?
Magandang
Maayos yung figure mo. Ah, matagal na ba yun na inumpisan mo?
po talaga.
Mukhang nag-uumpisa ka na mag-inahin.
Oo, ngayon po ay nag-uumpisa ho uli dahil galing po sa pandemya ng baboy, di meron na po doon tatlo.
Pero paano ka ba napapasok sa pag-aalaga ng baboy, pagbebenta ng feeds? Mukhang malakas yung feeds mo rito eh.
<laughs> Dahil dito naman po sa amin, sa probinsya, eh, wala naman pong ibang magiging hanap buhay ang tao kundi sa pagsasaka, pag-aalaga ng hayop, baboy, manok, paitlogin, uh, fish farming. Ay dahil nandito na po, ay di yun na po ang ating naging linya na rin sa paghahayupan po.
Maganda naman ang pag-asa dyan eh. Kailangan lang eh, masipag-sipag ka na talagang aasikasuhin. Marami nang dyan sa Batangas, napakarami na nag-umpisa sa maliit. Ngayon, napakalalaki na, lalo sa layer, yung iba sa piggery. Eh, alam ko, maaabot mo dahil mukhang masipag ka. Tsaka talagang ang, ang, ang lakas ng iyong pagiging vlogger mo. So, salamat sa tulong mo sa ating AGAP Partylist. Ang ginagalawan mo, yun talaga ay pinaglalaban ng AGAP eh. Nasa livestock and poultry, mga magbababoy, magmamano, mga magsaka. At uh, natutuwa ako, kaya sinadya kita rito eh. Ah, at uh, malaking tulong yung uh, napopromote mo yung ating hanap buhay.
Maraming salamat po.
And then uh, one time, napanood ko yung vlog mo, eh, pinromote mo yung AGAP Partylist.
Opo, opo.
So sabi ko, dalawin kita dahil siyempre personal ako magpapasalamat sa iyo. Malaking tulong yan para uh, patuloy nating maipaglaban ang uh, sektor. Uh, kooperatiba, agrikultura, at uh, alam mo naman na talagang ito, AGAP, tinayo ng mga nasa sektor ng agrikultura at kooperatiba. Maganda, sana pagpatuloy mo. At uh, basta't may mga kailangan, problema, dapat makarating sa ating gobyerno na umaasa sa ating uh, pagbuboses, pakikipaglaban, mga batas, budget na kailangan para sila ay patuloy na matulungan.
Bilang isang pribadong nasa sektor ng agrikultura, specifically sa paghahayupan, nung nalaman ko po yung AGAP Partylist na endorse po sa amin, sa aking pinanggalingan, mga kasamahan ko po sa Batangas, mga sir, mga Nagme-mentor po sa akin, agad ko pong hinanap o sinearch kung ano po ba ang AGAP Partylist. So, yun, nandun makikita natin kung anong advokasya meron, kung anong mga pagtulong, kung anong mga ninanais para sa ating katulad ko na magbababoy at maliit na naghahayupan sa mga probi-probinsya. Eh, walang hindi na para hindi po sumama at sumuporta sa AGAP Partylist ang isang katulad ko pong nag-aadhika na umangat-angat at may angat ang linya ng agrikultura po dito sa atin sa Pilipinas po. Gayunpaman muli, ah, nagpapasalamat din ako siyempre kay Kong Nikki Briones na umaalalay po sa amin. Maraming maraming thank you po sa inyo.
At thank you rin. So, hindi, sa totoo lang, ako dapat magpasalamat sa iyo nung makita ko nga yung DaddyMoto. Ba, malakas sa ano, kaya malaki na may magagawa at may tutulong para may disseminate kung anong dapat natin iparating sa mga nasa agrikultura, lalo na sa pag-alaga ng hayop.
Ay, opo.
Malaki ang maitutulong mo, kaya thank you very much.
Thank you din po. Thank you po.
Yan.